Kaya naman ito, tingnan na natin kung talagang hindi na magiging biktima ng love scam ang ating HeartHunter ha, sa mga tanong na ibibigay sa ating Cupids. Ready na ba kayo, Cupids? Ready na?
Ready.
Ready, ready.
Ready na! Okay. For our first question, eto na, scammer alert kung tawagin. Anong maipapayo mo kay HeartHunter para malaman niya kung fake o legit ang pagmamahal sa kanya ng isang lalaki? Let's start with Bon.
Paano nga ba? Ah, siguro ano, para malaman mo kung fake o legit siya, hanapan mo ng birth certificate. <laughs>
Ayon! <laughs>
Na biro lang, biro lang.
Ano, nai-imagine ko tuloy sa first date ninyo, ang um, pwede makita yung birth certificate mo.
<laughs> Legit check. <laughs>
<laughs> Para ma-sure natin. Charot.
Eh, sa tingin ko, ano, isang gesture doon ay yung pagpapakilala sa mga kaibigan, sa pamilya, sa magulang. Kasi isang way yun na parang, oh, ito ako, malalaman. Makikilala mo kasi ang isang tao kapag nakahalubilo mo kung sino yung mga nakakahalubilo niya. Pamilya niya, friends niya, may masasabi at masasabi sila sa'yo. Tapos, paano sila makitungo sa kaibigan, sa especially para sa akin, ano, pagka, kung paano niya itrato yung, kung mayroon siyang kapatid na babae o yung nanay niya. Malalaman mo kung legit talaga na nagmamahal ang isang lalaki kapag paano niya itrato yung magulang niya. Para sa akin.
Ah, eh paano kung magaling umakting?
Pag artista,
Oh, paano yon?
paano ba?
Paano?
Si, si Empoy. <laughs>
<laughs> Hindi kasi aminin natin ha, meron din talagang mga gano'n na parang nag-aano sila, nag-iibang anyo. Pag alam niyang nandun yung nililigawan niya, parang meron siya agad pinoportray, nag-iiba yung ano niya, yung ugali. I mean, alam mo na, nag, uh, nagpapanggap.
Naranasan niyo po ba yan, D J?
Bakit naman ako ang ini-interview niyo, ha? Ako ang... <laughs> Ha?
<laughs> Biro lang.
Bakit naman ganon? Ako ang host dito.
<laughs> Apa.
Char. <laughs> Okay, di ba? Hindi ko talaga sinagot. Wag na. Ay, ayoko mag-flashback ngayon. Char! <laughs> Okay. So, ayun. Yun ang kanyang uh, say. Ano namang masasabi mo sa sagot ni, ano, ni Bon, ah, sa kanyang sagot?
Ah, totoo yun, pero minsan nga, yun nga, totoo din yung sinabi niyo, D J, na yun nga, magaling magpanggap.
Mm-hmm.
Nag
So, itong si Singkit, magaling magpanggap.
Oo, sabi niya sa akin di daw niya kayang magloko, ganun. Tapos yung mga miski yung kaibigan niya nagpanggap din, eh, na mababait.
Ay, talaga?
Oo, pakiramdam ko talaga napagtulungan ako, eh.
Ay! So, ibig mong sabihin, kinuntsaba niya ang mga kaibigan niya.
Nalaman ko po yung mga cheating niya nun, buntis na ako. So, parang ako, eto bagong buhay 'to, eto may baby na kami, bago na 'to, eh. Sabi ko, "Wala na yun, okey na yun." Hmm.
Oh. Humarap ka muna kay Bon. Tingnan mo, singkit din siya, ha? Pa- <laughs> Singkit siya. May pa- <laughs> Singkit.
Singit din ako.
Pero hindi naman lahat ng singkit ay katulad ng ex mong si Singkit. Okay. Eto naman, tanongin naman natin si Dave. Anong masasay mo dyan?
Um, punta naman tayo sa aspect ng ano, social media kasi uh, yun yung uso ngayon eh.
Mm-hmm.
Siguro malalaman mong fake yung tao or yung naniligaw sa'yo kapag yung social media niya yung pinapakita sa'yo yung ibang pangalan, yung hindi totoong pangalan, onti lang yung ano, onti lang yung pictures at the same time kapag oh, taka lang baka maano, i-change ka, nakabaliktad din yung akin.
Binabaligtad yung pangalan, ano? <laughs> Ah! Ayan ha!
<laughs> Naka-Japanese.
Nako! Nako ha!
<laughs> Baka baka sabihin scam din ako.
May... Nako!
Pero hindi, oo, totoo 'yun. Tapos kapag too good to be true siya, yung bago pa lang kayo magkilala, magkakilala, parang gusto ka na agad kitain, ganyan. Tapos kapag okay na kayo, okay na yung feelings nyo, ganyan-ganyan yung pinag-usapan nyo, pero ayaw kang i-post, ayaw kang ipakita. Siyempre, pag ganun, ibig sabihin may tinatago.
Ah, ikaw ba nung mga pagkakataon na karelasyon mo siya, ikaw ba ina-expose ka niya sa social media accounts niya?
Opo, nakilala ko din po yung parents niya. Di pa po kami nagkikita, nakilala ko na po.
Ah, so kilala na agad niya yung parents, pinopost siya. So saan ba tayo lulugar mga kababaihan? <laughs> Kasi pinakilala ka sa magulang. Kasi di ba isang ano din yan na po, mm, ipapakilala ka sa parents, yan ang sinasabi na parang seryoso daw ang isang lalaki pagka ganun, no? So wala talagang assurance. It's parang continuous ano yan. Bakit natatawa ka dyan, Dave? Meron ka bang gustong i-share?
Pwede, pa, para sa akin, pwede ko namang gawin yun, pero dummy account, mga ganun. So, <laughs> baka di niya totoong ano yun, baka di niya totoong account.
So ikaw ba nahuli mo na meron siyang ibang account?
Ay wala, yun talaga yung account niya. Ayun nga, lagi ngang ano dun na kung cheater talaga gagawa ng paraan 'yan para magloko. Kahit nga 'di ba may babae din naman na pumapayag na okey lang na kahit may karelasyon na na iba yung lalaki. Wala ka din talagang choice, eh, kundi magtiwala na lang.
Yun naman talaga, ha? Eto, i-shout out natin yung mga kababaihan. Alam naman natin ang pakiramdam na hindi masarap sa kalooban yung niloloko. Pero hindi ko rin talaga mawari. Bakit naman kasi talaga? Bakit naman kasi may mga kababaihan na alam naman na meron ng partner, eh talagang ipupush, i-give song nila yung mga, ay nako, ayoko na lang mag-talk. Ayaw ko na lang mag-talk, pero may mga ganun talagang babae na nabanggit mo na pumapatol pa rin kahit alam nila na meron namang karelasyon talaga. No? Ganon. So, yung, yung sa case mo, nung, yung babaeng uh, pinatulan ng ex mo, alam niya na meron ikaw, nag-e-exist ka at meron kayong anak.
Opo. Hindi ano po, bale po nalaman di ko po kilala yung babae, yung sinabi niya po sa yung inamin niya po sa'kin na naka one night niya, hindi niya po pero kalat po kasi din yung gamit nung baby kasi pinaghahandaan din po namin yung pagdating, eh.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
So, parang napakaimposibleng di makita ng babae yun.